Ayun yung Mayon Volcano. Grabe, napakaganda. Ang lakas ng ulan. Ito na mismo yung simbahan dito sa Cagsawa Ruins.
Dadaanan nyo yung short trail, dadaanan nyo yung snake trail, dadaanan nyo yung grass lot, dadaanan nyo yung Cagsawa Trail. All the way tayo sa katawan ng Mayon Volcano. Ito yung
Kamusta experience? Natakot ka kanina?
Natakot ako nung una, hindi ko kasi di ba para sa kaya ko ba yan?
<laughs> May nakasalubong tayong truck na malaki. Ayun yung Bulkang Mayon, nasa likod natin, oh.
Pawala na yung ulap.
Wala na yung ulap. Puta! Astig na ito! <laughs> Ayos, puta. Sarap na ito, ah. What's up guys? JheyTravel. Day 4 natin ngayon dito sa Tabaco, Albay. Ngayong araw, pupunta naman tayo ng Cagsawa Ruins. Susubukan natin doon mag-ride ng ATV. So tara, let's go! Kung di nyo pa nga pala napapanood yung mga previous vlog ko dito sa Albay, click nyo lang yung link sa description. O kaya pindutin nyo suggested sa taas. Ito yung Mayon Volcano, nasa kanan natin. Ayan, oh. Natakpan ng ulap eh. At umulan na nga, ang lakas. <laughs> Buti may dala kaming kapote. Kapote gaming tayo. Puta guys, ang lakas ng ulan. Nakalitik yan. <laughs> Woo! <laughs> Eto na guys, Legazpi City. Woohoo! University of Santo Tomas, Legazpi. Ayun yung Mayon Volcano. Grabe, napakaganda. Ang sarap tignan. Ang daming ulap sa ibabaw. Guys, eto na pala, oh. Welcome to Cagsawa. Ayan, oh. Welcome to Cagsawa. Dito pa lang, pagpasok pa lang, marami na nag-o-offer ng ATV. Ayan, oh, ganyan susubukan natin, oh.
100 po, 300 na lang yan.
Ilang oras yan?
Approximately mga 20 to 30 minutes. Pero hindi naman kasi kami nagbabase sa oras. Sa destination kami nagbabase. Yung ito sir, yung mga ano.
Gusto ko sana eh, medyo mahaba-haba na trail eh.
Ang pinakamaganda sir na hindi kalayuan, hindi kalapitan, yung Cagsawa Trail.
Ano pong pangalan ng sa inyo? Ito.
Oragon ATV Company sir.
Ah, ito yun, nandyan lang.
Ayan oh.
Thank you ah.
Yung dalawang bata, isama nyo na, libre naman yun.
1.5 kaya.
Oo.
Nasa Green Lava.
Tapos environmental fee na 135.
Sige, usap tayo mamaya ulit. Thank you kuya. May entrance pala dito, 45 per head. Tapos eto, nandito yung tayo sa loob. Mamaya na tayo magpicturan, kain muna tayo dito. Lunch break muna tayo bago tayo sumabak sa adventure. Makakasama natin si Kuya, yung driver ng tricycle. Ano po pangalan niyo, Kuya? Rembe.
Sa Ate Emeline, si Ana, Bane. Ito yung batang makulit. Ay, mabait pala yan, mabait. Kuya, si Jet. <laughs> Rice, pritong baboy, laing, bulalo, tapos kare-kare.
Wala naman, ay, yun yung may sa'yo. Sa'yo lang yan, wala namang agaw niyan eh. Oo, sa'yo yan.
Ang lakas ng ulan. Ito na mismo yung simbahan dito sa Cagsawa Ruins. Yung bulkang Mayon, nandito yun. Umulan eh, napakalakas. Kaya ayan, nagkaroon ng mga fog, tsaka ulap-ulap, kaya natakpan tuloy yung Mayon. Pero mamaya pagtigil ng ulan, lalabas na ulit yan. Tapos na rin tayo magpicturan dito kanina bago umulan. Pero mamaya picturan tayo ulit pag maganda na yung tanawin sa likod niya. The Oragon ATV Adventure. Ito, dito tayo mag-avail ng ATV.
Green Lava Trail, one of the top destination here. Start kayo dito, dadaanan nyo yung short trail, dadaanan nyo yung snake trail, dadaanan nyo yung grass lot, dadaanan nyo yung Cagsawa Trail. All the way tayo sa katawan ng Mayon Volcano. Ito yung magiging view kung nagpapakita sana, pero may chance. Kasi pag umuulan doon, may chance na nagki-clear yung Mayon. Ito yung magiging picture nyo, ATV kayo, background yung Mayon, yung mga bulaklak, background yung Mayon Volcano. Approximately 1.5 to 2 hours yan, balikan na yan. If ever sumobra kayo ng 2 hours, mag 2.5 kayo, walang hidden charges tayo.
Okay po.
Okay. Tapos ang pagbalik nyo, iba naman yung dadaanan nyo. Panibagong trail na naman yung mga dadaanan nyo. Panibagong mga long river na naman. Okay, yun lang po.
Salamat kuya. Ito yung maps nila ng trail, oh. Maraming ruta eh. Pero yung pinili ko dito sa Green Lava Trail para malayo-layo tayo. Dito pwede ka mag-avail ng raincoat. Pwede rin namang hindi. Kada isang raincoat 50 pesos, di ba? 50 pesos kada isang raincoat. Pero kami dalawa ng pamangkin ko, ligo na kami sa ulan. Ito na yung ATV na gagamitin niya. Ang dami dito, pila-pila. Hindi. Let's go. Okay. <laughs> Get! Are you ready? <laughs> Kaya mo yan, malaki ka na eh. <laughs> Ilang taong ka na? 13. 13 ka na eh, kaya na yan. Huwag ka lang kakabahan. Relax ka lang. Huwag ka matatakot. Ayun sila, nasa likod sila, mga naka-raincoat. Let's go. Okay guys, tara na. <laughs> Yung throttle pala na ito, nandito sa baba. Akala ko parang sa motor. Tapos ito, kaliwa preno, kanan preno. Ito yung throttle sa baba. Cambio yun, nasa ilalim.
Doon yung Cagsawa Ruins, lalabas tayo dito. Eto, kakanan na pala tayo dito agad, oh. Off-Road Trail Adventure Park! Let's go! Ang ganda ng ATV na to, ah. Ganda ng tunog. Ayan, oh. Woohoo! <laughs> Eto, legit na first river crossing. Ayan, oh. Pero maliit pa to. Ilog siya. Ang presyo nga pala nitong inavail natin hanggang dun sa Green Lava, 1,635. Kasama na dun yung environmental fee. Pero itong mga kasama natin na naka-raincoat, 700 pesos. Hanggang dun lang sila sa Cagsawa Trail. Ay, didiretso tayo nito hanggang dun sa Green Lava. Eto, ilog ulit to. <laughs> Mini river. Uy, bababa tayo ron ah. Eto guys, baba tayo dito. Woohoo! <laughs> Eto na, literal na river crossing na talaga tayo. Yung kanina, wala lang yun eh. Ito, totoo na to. <laughs> Ayun oh. Oh, <laughs> ayun, saya. <laughs> Ang sarap na ito ah. Lalim. <laughs> Ito, dito ata yung meron picture taking. Ayan oh, ang dami rin nandito. Ano po pangalan niyo, kuya?
Yes.
Kuya Jess, yung guide natin dito. Apo.
Richard.
Richard, Kuya Richard. Ito naman si Kuya yung guide nila. Mga naka-raincoat sila.
Nung pagliko kanina, dyan nataranta ako.
<laughs> Kamusta experience?
Sabi ko, paano to? Ha?
Natakot ka kanina?
Natakot ako nung una liko kasi di ba para sabi ko, kaya ko ba yan?
<laughs> Guys, ito, hiwalay na kami ng trail. Kuya, kami kasi nitong pamangkin ko, dalawa lang kami yung aakyat dun sa Green Lava. Iba yung trail na ito. Yan sila, hanggang dito lang sila, tapos meron yan silang iikutan. Tayo, didiretso pa tayo dun. <laughs> Malalaki na yung mga bato. Ayan, oh.
Ito parang may kalsada talaga dito. Oo nga, kalsada, sementado eh. Pasok na ulit tayo sa loob. Parang tumawid lang tayo dito sa main road. Yan, mga nakakasalubong natin. Ito, turista oh. Hello. Nagbigay ng barya si kuya dito. Ito na yung trail ulit. Exciting to ah. <laughs> Umuulan pero tinuloy pa rin namin. Kumbaga, dagdag exciting. <laughs> May kanto, tapos kumaliwa tayo. Grabe ang sakit sa kamay. <laughs> Yung vibration na itong ATV napakalakas. Kaya masakit sa kamay. Lalo dito sa may kanan ko. Kakapiga dito sa throttle. Ganda dito ah. Nature na nature oh. Guys, nakakangalay sa kamay pucha. Yung vibration. Tsaka ito yung kakapiga dito sa may throttle. Yung thumb natin, nakakangalay talaga. Oy, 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 oy. Natin ang music ko. Grabe, lubak-lubak. Oo. <laughs> Ang saya.
Oh, <laughs> yeah! Yeah! Eto, biglang may malawak na area. Ayun yung Mayon, natatakpan pa rin ng ulap eh. Guys, stop over lang tayo. Puta, nangangalay na ako eh. Malapit-lapit na po ba tayo?
Malapit na rin.
Okay. Tapos pabalik, hindi na dito yung daan.
Ganon din. Pagdating natin doon sa baba, sa may pinagpictura natin, kakanan tayo.
Ah. Iba na yung dadaanan.
Ikot tayo.
Ah. Sakit dito.
Oo.
<laughs> Eto, nakikita ko to. Kanina pa ito umaaray. Ilang cc po ba yung makina na nakalagay dito?
200 yan, sir.
200 cc?
Oo.
Anong brand po siya?
China kasi yan.
Ah, China.
Oo.
Ano po presyohan niyan kuya? Yung mga ganito? 90. Nasa around 90 lang.
Paabot din ng 100 kasi yung shipping.
Kunwari, taga dito ako. Bibili ako ATV. Gusto ko mag-trail.
Ay, pwede. Pwede naman.
Pwede.
Oo.
Pag individual na may sariling ATV. Ah, ito. Yun. Okay guys, tapos na tayo mag-stop over. Pahinga lang kami saglit kasi ang sakit talaga dito sa thumb. Ang tigas na itong throttle ko. Tara, tuloy na ulit tayo. Malapit na daw tayo eh. Welcome, Green Lava. Oy! Ako po, may truck. <laughs> May nakasalubong tayong truck na malaki. Yun, kasya. May baboy ramo. Alaga. Baboy na kulay itim. Baboy ramo nga yan, oh. Mukhang mataas yan ah. <laughs> Ah, dito na. Welcome to Green Lava. Daraga Albay. Ganda rito ah. Guys, maganda dito. Forma natin dito.
Up, reverse. Drive. Driver, no? Reverse. Yan. Neutral. Off. Tapos ito yung lock sa preno. Eto guys, dito tayo nagpark ng ATV natin. Ito na yung Green Lava. Picture taking to dito. Pati doon lakad tayo mamaya. Meron ding tindahan dito, ayan, no? Tapos tinanong ko kung hanggang saan pinaka last na inaabot ng ATV, hanggang doon daw. Dito banda. Zoom in natin, cellphone tong gamit ko eh. Ayan yung may mga flag na yan, may kulay-kulay. Diyan daw yung pinaka dulo na inaabot ng ATV. Ayan, presyohan daw dyan, nasa around 3,500 hanggang 4,000 ganyan. I love Albay. Grabe, ang ganda dito guys. Tapos guys, yung nandito sa part na to, ayan yung Legazpi City. Diyan tayo dumaan kanina papunta dito sa Cagsawa. Eto, kitang kita dito yung Legazpi City. Ayan, oh, nasa part na yan. Maulap pa rin eh. Mahamog. Woo! Welcome to Green Lava! Mayon Volcano, Albay! Yes! <laughs>
Lupit!
Ang saya namin! Woohoo!
Ang layo na namin, guys.
Ayun yung Bulkang Mayon, nasa likod natin, kaya lang maulap. Pero ito na yung nasa paanan niya. Kahit papano, medyo kita naman natin, sa camera lang hindi. Galing! Yes! <laughs> Woo! Yun na guys, ang ganda dito guys. Dalawa lang kami ng pamangkin ko tumuloy. Single tong pamangkin ko.
Hoy, bahala ka dyan.
Ayun yung Bulkang Mayon, nasa likod natin, oh.
Pawala na yung ulap.
Wala na yung ulap, kaya lang paalis na rin tayo eh. <laughs>
Malas talaga eh.
Ganda oh. Grabe. Grabe guys. Yun na guys.
<laughs> Guys, guys. Boss, bossing ano to, bossing.
Ayun na sa may sili, picture tayo sa may sili.
Huwag ka muna.
Okay guys, tara, let's go. Biyahe na tayo nito pabalik. Bye bye Green Lava. Hanggang sa muli. Nagkapalit ata kami ni Jet ng ano, ATV ah. Wala yung langit-ngit dito kanina na naririnig ko eh. <laughs> Yun no. Woohoo! Eto, ang dami nating makakasalubong ngayon, oh, kuya. Ito, ang dami nila oh. Hi! Enjoy!
Dalawa yung tour guide nila. Ito na yung part na medyo malalaki talaga yung bato. Pero kayang-kaya ng ATV. Ayan yung bato dito guys, ang lalaki oh. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. <laughs> Eto na ulit yung simentadong kalsada na dinaanan natin kanina. Eto, dito rin tayo galing kanina. Papasok din pala ulit tayo dito. Grabe yung lubak-lubak. <laughs> Ito din yung dinaanan natin kanina paakyat eh. Pero mamaya, iba na raw yung dadaanan natin palabas eh. Hindi na doon sa dinaanan natin papunta. Yun oh. Uy, daan-daan lang tayo. Ayun guys oh. Ah, malamang didiretso tayo ron. Sa kanan tayo. Kanina dito tayo galing. Ganda rito. Ilog tong nasa kanan natin eh oh. Ganda rin oh. Kabilaan pala ilog. Kumbaga ilog pala tong dinadaanan natin talaga. Meron lang buhangin dito sa gitna na mataas daanan nitong ATV. Yun oh. Sarap! <laughs> Pucha, enjoy! Gagi guys, ang lalim oh. <laughs> Ay naman, oy. Tinatangay. Tinatangay ng alon. <laughs> Ang lakas ng alon na yun ah. <laughs> Jet, tinangay yan oh. <laughs> Tinatangay yung ATV kanina pagtawid natin. Ito pa oh. Ito guys, literal, sa ilog na talaga tayo dumadaan ngayon. Ayan oh. Wow! <laughs> Puta! Astig na ito. <laughs> Ang saya, pucha. Woo! <laughs> Putang ina. <laughs> Parang gusto ko pa dumiretso ron, no? Pero ahon na tayo dito eh. <laughs> Woo!
Eto guys, so river crossing ulit. <laughs> Ayan oh, lakas ng agos eh. Oh, tinatangay.
Sige pa, sir. Sige pa.
Guys, tapos na tayo mag-stop over dito. Sinulit lang natin yung pagkakataon kasi mamaya aakyat na tayo dyan sa tulay na yan, no? Ayun na yung huling stop natin. Tapos dire-diretso na pabalik doon sa pinanggalingan natin ng una. Ito, may river crossing ulit. Kinuha ni Kuya yung cellphone ko para videoan niya rin tayo doon na tumatawid dito sa ilog. Oh! <laughs> Ayos, puta, sarap na ito ah. Ayos. Sulit. Ayun yung dinaanan natin kanina oh.
Ito na yun, dami nilang ATV rito. Okay. Finish line. Neutral. Off. Handbrake. Okay. Sulit. Ano po pangalan niyo ulit, Kuya? Jess. Kuya Jess, ng tour guide natin kanina. Maraming salamat po. Susunod po ulit. Susunod, avail ko yun dun sa pinakamataas naman. <laughs> Po. Salamat po. Let's go.
Magkano binigay niyo sa'yo?
Pamangkin ko, enjoy na enjoy. Oh, kamusta experience mo? First time mo yan ah.
Solid! Solid!
Di ba di ka marunong magmotor?
Hindi.
Oo ngayon, marunong ka naman mag-ATV.
Ngayon, marunong na!
<laughs> Aya-ayain mo tita mo kung saan tayo sa susunod.
Mumotor na ako. Olats, tara na, olats! Sa may ano?
Doon daw tayo sa ano, sa pinakamalayo.
Sa may... Yun.
<laughs>
Punta na dito sa Bicol. Tara na, olats ah.
Ito yung dalawang pamangkin ko na maliliit to. Ang kukulit to. Oh. Kanina sumakay din sila sa ATV, ang sila doon sila sa yung malapit lang. Parang 700 ata ang binayaran nila doon kada isang ATV. Sayang yung Mayon Volcano, hindi pa rin kita, maulap pa rin eh.
Steady lang kayo. Siya lang iikot. Jay!
Cagsawa Ruins! Ang ganda dito sa Albay talaga.
ATV lang babalikan ko!
Solid! Ang sarap mag-ATV, grabe. Sili ice cream. Ito, subukan natin. Bumili tayo ng ganito kalaki. Halagang 60 pesos. Sili ice cream strawberry level 1 lang tayo. Hindi naman tayo mahilig sa maanghang talaga. Oh. Hop.
Manghang ba, manghang?
Maanghang siya pero hindi malala kasi nga level 1 lang. Pero lasang sili. Ano, oo nga. Sumisigpa na. Matamis siya sa una. Pagkain mo na, yun na. Maanghang na. Okay guys, solve. Grabe, napakasaya ng naranasan natin doon sa ATV Adventure po siya. Sa halagang 1,635. Sobrang sulit na sulit talaga siya. Ngayon, babiyahe na kami nito. Pabalik dun sa bahay na tinutuloyan namin dun sa San Isidro, Boreng. Bukas, last day ko dito sa Albay. Tapos maggagala pa rin tayo bukas. Bahala na kung saan tayo mapapadpad nito bukas. So, kita ko sa ulit tayo next vlog. Maraming salamat sa panonood. Subscribe!
Okay na.